You know, hello mga kaibigan. Yan. <laughs> So, ganito pa rin yung damit ko, no? Di pa rin kasi kami nakakauwi. So, <laughs> ang gagawin ko ngayon, kukuha ako ng panggata. <laughs> Ayan. Kukuha ako ng niyog kaso wala akong pang <laughs> ganon.
Ginagawa mo.
<laughs> Pang ganon. Oh, wala akong kawayan. Wala rin akong pangkawit. So, ang gagawin ko <laughs> ngayon, akyatin ko na lang. Medyo mataas nga lang to. Oh. Ewan ko kung makaabot <laughs> ako ng taas niya. Kasi matanda na tayo eh. Matanda na tayo. Kaya ewan ko lang. So try ko lang. Baka <laughs> hindi kayanin eh. So panoorin niyo. Kukuha lang ako ng panggata. Ayan. Kasi mahal yung ano ngayon, mahal yung nyug ngayon. Magkano ba yan? 200. Oh, isang ano lang. <laughs> Kaya kukuha na lang ako, aakyat na lang ako. Tapos dadalhin ko na lang dun sa bahay. So, panoorin niyo. Ano daw? <laughs> Ika na sanay.
No, di na nagkukanto to. Alas na sa baba sana.
Yeah. Yeah.
Grabe na.
Yeah.
Huwag ka pumawag. Gabasan mo na pa.
Mayong ano, buko?
Oo. Ano yan?
Mayong buko.
Ang karo niya?
Tiro sa niyog.
Bakit mo?
Ha?
Oh, may tabili ka pa ka ba? Diyan sa niyog.
Abay! Abay! Nagsasabay sa...
May tuko! May tuko! May tuko!
Yung nga, nagsasabi kasi ma'am.
Ano to?
Maya, patata.
Mas balyo dyan. Ay, go! Dali niya, mas balyo.
Ah, what?
Ha.
Hindi. May tuko. Hay na.
May man.
Ano ko sa?
Ha?
Yung nga nito,
Siya naman.
Ay, uto din na.
nagsasabi kasi ma'am.
Ha.
<laughs> Nasa taas.
Kasabay ka.
Hayop na tuko to.
Kinaputan ka?
Ano ba?
Grabe. Sobrang nakakapagod mga kaibigan. Pagka matanda ka talaga. Ang hirap. Ang hirap ano? Ang hirap ng umakyat. Ng ganong kataas na wala kang hagdan. Ang taas niyan. Mga ano yan? 20 feet. Grabe. Oh. Dugo-dugo oh. <laughs> Tangina yan. Oh. Tangina. Di ko na uulitin to. Grabe. Wala akong nakuhang buko. Puro matigas na kasi. Puro matigas na. So mahirap to mga kaibigan pala pagka ganitong edad mo na. Medyo matanda ka na. Hirap nang umakyat. Hindi gaya nung dati eh. Nung bata pa ako. Nakakakyat ako ng 10 puno ng buko. Matataas pa, kasi mataas. Hindi ako napapagod. Pero ngayon, nako. Talagang sobra. Para akong ano eh. Para akong naglakad ng 3 kilometro. <laughs> Pakiramdam ko. Ilan ba yung nakuha ko? Marami ata yun. Ilan yata yung mga anim ata. Sinubos ko yung isang ano eh. Isang ganito. Kukuha pa ako ng buko doon. Susungkitin ko na lang. Susungkitin ko na lang. So hanggang sa muli mga kaibigan. Kung umabot ka sa part na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para lagi update sa mga bagong video ko. Yan. Kahit medyo katangahan ang iba. Ayan. Ti! Kuyaw, kuyaw! <laughs> Paalam. Kuyaw, kuyaw!